Ito na yung resulta sa pag-Y pruning namin. Yung tinatanggalan namin ng sanga dito sa baba, tapos yung mga dahon. At yung maiiwan, yung bunga lang. You know. Ito yung unang bunga. Ah, naka-harvest na kami nung una pa. Tapos ito nahuli kasi maliit pa eh. Ito, dito. Ah, nag-harvest na kami dito. Tapos ito yung ito yung mga pangalawa, tagdadalawa yung bunga. Tapos nakita niyo naman dun, no, sa ilalim. Ang dami pa. Yan. Hanggang dito, oh. Yan, mag-harvest kami. Yung mga unang bunga. Ito. Ito yung mga unang bunga niya. Kasi yung pag-Y pruning namin, dito ito. Tinatanggal namin yung mga sanga. Hanggang dito. Dito yung bunga niya. Yan. Ito yung mga bunga niya. Ganun. Kita nyo naman, ang linis sa ilalim. At ang dami pang bunga. Yan ah. Pagkatapos mag-harvest, ay pakainin na naman natin sila ng abono. Ito yung abono na tinunaw namin. Ilagay namin dito sa drum. Tapos magigib na ako. Diyan pa ako nag-iigib para sa pangdilig ko sa talong at pichay.
Ito bago mapuno, ah, siguro mga ah, anim na akong balik. So dose ka ganito na may tubig.